Ano nga ba ang D.O.T or tinatawag na Dealers Optimization Training? Ayan, so hello guys! Welcome again to my channel, KC R. Natividad. Ayan, so sa lahat ng mga kasama natin, ka-Unified members, hello, kaway-kaway po. Kung ikaw ay nagne-network, it can be pwedeng applicable or magagamit mo ito along the way, lalo na pag ikaw ay nagka-conduct na ng training. So again, alam natin lahat ng mga basic, 'di ba, training dito pa sa negosyo natin, yung Unified Products and Services. So, isa sa mga basic training natin is yung tinatawag na ONE. Tama? So, what is the business all about? Yung Unified Skills Assessment Program, how to enhance your skills, paano ka magiging makapal yung mukha, <laughs> malakas yung loob mo while doing this kind of business, yung product demonstration, how to present the product, yung technical web tool operation, paano po mag-book ng ticket, paano yung system, paano gagamitin yung system, and all transaction i-discuss. And lastly, yung tinatawag na D.O.T or yung Dealers Optimization Training. Yan. So, ito yung pinaka-paborito ko po sa lahat ng training dito po sa business, sa industry natin. Kasi because of this training, hanggang ngayon nandito pa po ako. Because of this topic, talagang bumabalik ako lagi sa basic. At the same time, sa training. Dito mo malalaman, okay, kung para kanino mo gagawin ang business, bakit mo gagawin, at ano yung reason. Okay? Ito yung tinatawag na Dealers Optimization Training or the heart of the business. Ayan. So, syempre, along the way, kung gusto mong i-training ito or i-share din ito sa downlines mo, pwedeng pwede. And i-discuss ko ano ba yung mga topic ng D.O.T. Okay? So, number one, yung tinatawag na attitude. Ayan. So, attitude. Ano ba yung mga attitude na kailangan pag ikaw ay member na ng Unified, pag ikaw ay isa ng ganap, di ba? Na dealer at the same time, humahataw ka na, gagawin mo na siya ng full time. Ano ba yung kailangan na attitude towards success? Alright? So, number two, yung tinatawag na belief system. Ayan. So, kanino ka ba maniniwala? Okay? Ilang percent ba yung dapat na belief system mo sa company and sa lahat na makakasama mo dito po sa pagnenegosyo? Okay? So, number three, yung tinatawag na commitment. <laughs> Ayan. So, napaka-importante yung tinatawag na commitment. Kanino ka magko-commit? Okay? Para kanino yung commitment na gagawin mo along the way while doing this kind of business. Okay? And of course, number four, yung tinatawag na avoid discouragement. So, normal talaga yan pag magnanegosyo ka. Maraming discouragement along the way. But, Paano mo siya malalabanan? Ayan, discuss natin yan. And number 5, yung tinatawag na excitement. <laughs> Ayan. So, isa sa mga topic yan na talagang dapat ka ma-excite pag ikaw ay magnanegosyo. <laughs> Tama? So, isa yan sa mga topic. And number 6, yung focus. Okay? Focus or yung tinatawag na finish one company until successful. Ayan. And syempre, number 7, yung pinaka-importante sa lahat. Ano yon? <laughs> Yung tinatawag na goal setting. Okay? Yung goal setting na yan, yan po yung magdadala sa iyo sa top. Yan po yung magdadala sa iyo sa success. Yan po yung katuparan ng mga pangarap mo pag ikaw ay gagawin mo yung goal setting na yan. So, lahat ng ito, kakantahin mo lang, <laughs> di ba? Para ka ng alphabetical letter A, B, C, D, E, F, G. Di ba? Pero, meron pong laman. Okay? Yung mga alphabet na yan para makuha mo yung success in doing this kind of negosyo. <laughs> Yan. Gusto kong i-discuss yan per topic. So, abangan niyo po yung ating mga video. And of course, sa lahat ng mga nandito ngayon, I know for sure na excited ka din na i-share sa inyo at excited ka din na gawin yung lahat ng meron, <laughs> di ba, sa D.O.T na yan. Okay, so lahat ng mga top earners, lahat ng dumaan sa top at naging top earner po is ginawa yung tinatawag na D.O.T. Sinunod yung D.O.T. And hanggang ngayon, ginagawa yung D.O.T. Okay? So, hopefully, na makita-kita tayo sa next na video to discuss more about Dealers Optimization Training. So with that, thank you so much and God bless.